Shout out nga pala dun sa nagtanong kung paano ko daw malaman na babae o lalaki itong alaga kong ibon na emeralddove. Ito mga lods oh. Yung lalaki po, yung sa ulo niya medyo maputi at saka dito may puti po sa gilid ng pakpak. Yan po. Yan.
Wow.
At saka ang babae naman, pure ano po, kuya, green po lahat, wala pong halong puti. Tapos yung isa dito niya sa may ulo na banda, yan, wala pong puti. Yung lalaki naman po ay may puti dito banda oh. Tapos dito sa gilid ng pakpak, pag may puti, lalaki po yan. Yan po mga lods. At saka yung alimoko naman natin, tawagin natin. Dito naman sa alimoko ng mga lods, yung binabasihan ko po dito yung sipit nila dito sa puwet. Tulad po nito, pag dikit po yung sipit, it means lalaki po. Dito sa baba. Iwan ko kung anong tawag sa inyo, basta sa amin yung tawag namin dito sipit-sipitan. Katulad po nito, medyo madikit po yung sipit niya, lalaki po ito. Pero pag maluwang yung sipit niya, may distansya, babae po yun. Doon po ako bumabase dito sa Limukon mga lods. Kasi may nakapagsabi na rin sa akin. At para lagi kang updated sa mga alaga kong ibon, paki-follow naman mga lods. God bless you all.